Good morning, good morning. Ayan, it's morning here. Harvest ko na itong ating ampalaya. Sobrang <laughs> nahinog na po, nahinog na. Ayan. So, tanggalin natin. Meron pa diyang isa. Sobrang haba. Ayan. Andyan pa, meron pa dyan isa. So, oops. Ayan. Nahinog na. So, ang laki. Diba, ang laki-laki talaga, promise. At malinis siya sobra. Yan siya, oh. Sobrang laki. So, ano natin. Harvest. Yan, sobrang laki po. Sobrang laki po niya. Ito na lang natin putulin. Ayan. Dito ako sa taas. Diba, hindi ko na siya bibilhin. Panggulay na ako ngayong umaga. May panggulay na ako ngayon. Today is Saturday morning. Ayan. Diba? Meron na naman tayong panggulay. Makikita kay Lory's Kitchen. Yung plastic ay ilagay ko lang siya dito para matuyo. Yan, sobrang laki. Ang linis-linis. Ah, diba? Check natin to. Sobrang laki din. So, antayin na lang natin yan na ano, meron pa dito eh. Yan, nandun sa kabila. So, yung ano dito, yung malunggay ay hina-harvest ko. Dinadala ko dun sa tindahan. Ang dami ko ditong malunggay. Binibenta yan, binibenta. Kahit malunggay. Mag-harvest nga ako. Tapos dalhin doon. Ayan. So, ayan, nag-harvest po ako ng dahon ng malunggay. Pero itong mga ano, <clears throat> gugulayin ko to. Yung pinaka talbos talaga niya. So, ito, dadalhin ko doon sa palengke, sa malapit dito sa may harvest. Pero ito, gugulayin ko yan. Gugulayin ko to, akin yan. So, ito, ay, dalhin ko doon. Ano din to? 20, 10. Mura lang kasi ang benta doon para kumita din yung may-ari ng tindahan. Ayan, andito ako ngayon sa baba. Na-harvest ko na yung ano doon, yung <clears throat> malunggay at saka ampalaya sa Check ko muna yung aking, uy, no, tumubo na. Sili po yan, sili. Bell pepper. At ang kalabasa. Yung kalabasa yan. So, ang aking ampalaya, ayan na. So, matataas na. So, at yung puso ng saging ay, ano. So, grabe pala yung ulan kahapon. Nandito ako. Yan na siya. Baha na dito. Yan. Ay. Diba, oh. Tumaas na agad yung mga gabi ko. Yung mga gabi. Yan. Ganda ng kulay. Tapos, ano, umulan, bumaha. Kaya yung mga tinanim kong mga gabi ay talagang buhay na buhay. Ayan. So, tama lang din yung pag-ano ko dito. Check natin. Sa gabi tayo nakatutok. Yan, oh. Yan, diba? Yan, ah. Ito po ang aking mga gabi. Ito naman dito sa medyo, ano, takas-takas. Sa walang tubig ay yung taro. Yung gabing naglalaman, malalaking ano yun. Yung mga taro dito. At dito sa may tubig ay yung gabi, ayan, yung nagtatakway. So, tamang-tama na nagtanim ako dyan ng mga gabi, extended. Hanggang doon. Ayan. Hanggang doon. Tapos yung mga ano dito, damo, tinumba ko. Ayan, talagang lumiwanag na siya. Ayan. Ang problema lang dito ay yung balagon. Pero okay lang yan. So, buhay talaga ang aking mga gabi. So, ayan. Dati walang tubig, ngayon meron na. At malinis na ang palibot. Ayan. Diba? So, ayan lang po. Nag-harvest ako ng ampalaya today. At nanguha ako ng malunggay kasi kailangan dun sa tindahan. Palengke. Ayan. Mini palengke dito. Ayan. At saka ito, ready to harvest na yung saging. Ang aking ano dito, tinanim ko ng mga kangkong.
Ito po yung ano, gabi. Ay, ano, binibenta ko lang po yung 100. 100. Ayan. Si 100. Yan. Mura na yan. Kaysa sa, ano, ang kamote, 80 ang kilo ng kamote ngayon. Ito, ano lang, medyo mabuto, pero masarap siya gataan, gawing pakro. So, yan lang po. Visit lang ako ngayon ng garden. Ang papaya ko. Bunga na. So, napaakyat na siya. Ayan. Yung pinakamalaking buwig dito, yan na, malaki na. Ayan. So, itatransfer ko na naman yan. Pag malaki na ito, itatransfer ko yan. Yung sili dito. Kasi ang sili pwede siya sa malilim. Yan ang aking alugbati kuluntoy. So, ayan. Meron pa dito, oh, kalabasa, squash. Ayan. So, yan lang po. Thank you so much. At salamat sa pagsama niyo sa akin sa araw na ito, sa gabing ito. Thank you for support my premiere. Salamat po. Uy, tumubo yung munggo. Yan ang munggo. Yung mga sitaw. So, salamat po sa inyong lahat. Thank you and God bless. Bye-bye. Salamat po.